Hello everyone! Kain po tayo. Lunch ko po is mais. Bagong sinaing, isang kalderong maliit lang po yan. Di ang malaki guys ha. Maliit lang po yan na kaldero, pinakamaliit. At ang dami kong tuyo. Ininit ko yung ibang tuyo niyan. Yung iba po, ayan, sapsap ang may nahalong sapsap. Bigay pa po yan sa amin noon pa. Kaso, yung iba, yung maliliit, yan, binili po yan ng asawa ko. Yun po, yung tuyo na yan, hindi po ganong maalat. Kasi may tuyo po na maalat talaga. Ayan, hindi po gaano. Parang binabad lang siya sa dagat siguro. Kaya sarap na sarap po ako niyan. So, ayan, naglagay po ako ng kanin. Ang kanin ko po niyan is yung mais ko po, hindi pa po naubos. Ayan, nagpalagay ako ng suka ng anak ko. At isawsaw ko po dyan, hindi lang ako naglagay ng sili kasi mainit ang kanin ko. Baka po ako ay sisipunin sa sobrang anghang. So, ayan. Yung suka ko po niyan may konting anghang lang. Ayan. Ang dami kong tuyo at saka may tinapa. Tira lang po yan kanina. So, ayan, kain po tayo. Magkinamay lang po ako kasi masarap po magkinamay pag ganitong ulam. So, ganito po ang ulam ko, guys. Yung mga anak ko po, nauna na po silang kumain. At ang ulam nila is piniprito nila yung adobong manok. Sila na naunang dalawa, yung dalawa kong anak. Ayan po, medyo magtipid po muna ako ngayon kasi nga bibili po ako ng kagamitan para sa school ng mga anak ko. Lalo na yung bunso ko, marami pa po akong bilhin. So, bilang nanay, bilang ina ng tahanan, ilaw ng tahanan, kailangan pong magtipid tayo kung maaari para po kung katulad sa anak natin na kung hindi pa nabilhan ng gamit, yung iba ang aga pong namili, pero ako hindi po ako bumili ng maaga kasi po iniisip ko po yung mga gusto ko pong bilhin, yung mga requirements talaga sa school, kung ano ipabili dapat. Pero gusto ko pong bibili sa baka Sabado po, gusto kong bibili ng mga pasiuna lang po muna ang mga gamit. At syempre naman po baka madoble po pag bibili ako, tapos may requirements naman po na ipapasa yan na ganyan ang ilan notebook, may mga ganyan din po na requirements na pare-pareha sila ng kulay o ano man. Siyempre hindi ko pa po alam. So ayan po, ito muna ang pagkain ko ngayon kasi kailangan ko munang makatipid.
Ayan, ang sarap po ng kain ko niyan. At ang init-init pa ng kanin. Kaya kailangan kong ihipan at hindi po ako nagda-diet ngayong araw na to. Kasi magdadagdag pa po ako niyan. Pampagana po talaga ng kain pag tuyo ang ulam mo. Binigyan ko po ng kalahating tinapa yung aking pusa kasi humingi po. Kumakain naman po yan siya ng isda, yung si Peanut ko. Kaya nasa gilid na side, hindi ko lang nakuhaan ng video. So nakadagdag pa ako niyan ng isa pang kanin, pero hindi naman po punong-puno talaga yan na ano, hindi muna ako naglagay sa cup na takalan kasi alam kong sumobra po ang sukat ng aking takalan na pagkain. Ayan, napasarap talaga ang kain ko niyan kasi hindi po siya gaanong maalat. Ako, hindi po ako kumakain talaga na as in maalat na tuyo kasi bawal po sa akin. Ayan po. Thank you for watching.